Three, two, one, go.
Yan mga kabiwas, first drop namin. Testing kung may isda. Ayun, pasok man. Pababa agad ang ano natin. Ah.
Ayan kabiwas, basang-basa ang aming mga damit. Piga-piga muna tayo.
Kabiwas, oh, first cuts, oh, bisugo. Ah, talagang pamputik na bisugo. Yun. Kasampul na ng bisugo. Ayan, second drop mga kabiwas. Nakasibad naman tayo. Ay, ganun din. Bisugo na mga kabiwas. Tsatsaga-tsaga muna. Bihira na kami makakita ng bisugo. Oh, laki. Oops. Bisugo. Isdang bakal daw. Oops. Mumpas na naman. Oops. Kagandahan ang size. Isang puti. Laki man ng bisugo. Huwag mo na itaas yung isa. <laughs> Laki. Ganda. Ay, laki na naman. Talagang dinadaya. Ay, laki. Ito na! Oh! Tatlo! Bisugo na. Kachamba tayo. Pinagbigyan naman.
Mm-hmm. Takot akong lulusan pa. Ah, pagkakapitan ko pa sa alay isa. <laughs> Agit na ako. <laughs> Ah, gulo na yan. Kat. Nakibo. Hindi ba lang napalag? Nag-surrender agad. <laughs> Kasama na niya ako. Si Kabiwas pa na niya ito. Tapos butiti pala. <laughs> Pero hindi nagiklas ah. Si Bad Ulpot ay. Ulpot na ano, one hundred grams. <laughs> Ay na oh. Iya, dalawa yata. Iyay. <laughs> Dinala rin yan. Meron din yan. Ah. Oh! <laughs> Hala kayo. <laughs> Tulog kayo. <laughs> Tutulog si ha? Siya rin yan. Ayos. Meron. Nadaanan mo na. Bigat pati ano.
Slowly but surely.
Ha?
<laughs> Slowly but surely.
Slowly. Oo.
Hirap na.
Bago. Tatlo.
Parang, parang dumikit sa ano. Parang dumikit.
Ibig sabihin nandito yung ano nila. Nadaanan natin. Ah, ay, ha, nakapilipit pa oh. Ah, eh, dali. Dalawa rin. Laki. Uh, ayun, magkabiwas oh, laki oh. Hindi nagmamaling nasa unahan natin. Ngayon na makiramdam.
Huwag ka nang bigwasan.
Hmm. Ulpat oh. Ay, ang laki. Ay. Nyug, nyug. <laughs> Ayop na yan. Kalaban. Ang ganda ng tama. Oh, hindi siya nakadali oh.
Ah, ah, ah!
<laughs> Yeehaw! <laughs> Ito na lang naman. Kaya ito, nakawag-kawag pa.
Dalawa. Oh, ito pa! <laughs>
Sa kauto.
May balat ka man talaga. <laughs> Ay, ito. Butiti! Say. Tapos butiti nga.
Yan po.
Ha?
Kulay brown.
Pakoy yan. Pakoy.
Ako.
Pakay! Ay, ano? Hindi masarap.
Yung, yung upos, yung upos nga yun ano.
<laughs> Siguro nabigla. Nasaktuhan natin yung dinaanan na ano. Wow, buto bones. Kaya pala.
Ayan, change spot muna tayo mga kabiwas. Humihina na ang siba dito. Babalikan namin yung dating spot kanina.
Patugaro.
Ha?
Sabit.
Nagtakbo? Nagtakbo pa eh. Nagtakbo eh. Ay, na.
Sabit pa.
Ah. Baka hindi kita nasabitan kuya? Ay, isda ito. Kanina pa ito si Ba. Oh! Laki! Baka makalpas. Nakagat yung ano mo. <laughs> Ya, ito, laki na naman oh. Bigwasan oh. Kaisa ka lang na ganito. Sino pa lang wala? Ay, bigyan mo yan. <laughs>
Laglag na!
Bagsak na agad.
Bagsak na!
Uy, dalo, puno na naman.
Bagsak na!
Tatlo. Niliit ano. Oh, ito na. Hindi man. Huwag na kayong tumikal na maigi. Abante nyo dito ng kunti oh. Sa taas. Kapos. Maba.
Nasaan sila? Ito na naman kami mga kabiwas, pangatlong balik namin. Hindi man kami binibigo. Pero yung kabilang bangka, bigong-bigo. <laughs> Masama ng loob. Di yata nadagdag. Ay na, nagigil. Bigwasan!
Ay, kalakihan.
Dalawa. Taas ito pa di. Taas pa. Malayo pa. Ibig sabihin mayroon pa sa taas. Hindi pa nadaan doon sa ano, pinaghulihan natin dalawa. Kakahabol ka pa. Ganda. Maraming sweet and sour ito mga kabiwas.
Cervic na nakatingin din sa cervic, mabayad dito.
<laughs> Palipatin kaya natin, kawawa pa. Hindi nila matuto kuya. Ibang inaanuda nila ay.
Baling bilad, basta may sibad.
Yeah, dalawa nga. Oh!
Oy!
Woo! <laughs> Hindi na natin si Bigwasan, oh. Ang ginagawa niya na. <laughs> Ay, ito pa oh! Dadagdag lang. Ay, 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 mamarkingan na naman. Kaya nasa salay, mag-umil ka na lang. Ay, ito! Oh, Bigwasan oh! Oh, ay! Ah! <laughs> Joke lang. Sapul yan, sapul na sapul, bagsak agad.
Laglag na, laglag!
<laughs> Iisang nadali ko.
Laglag na! Tatlo na, tatlo ata to.
<laughs> Ay. Ah, panood to, tingnan mo. Ito pa, oh, ya.
Wala na, wala na!
Titi.
Butiti. Yun lang.
Mabigat. Mabigat ang butiti ah.
Naaga pa ako. Na, na ano? Nainggit agad ay.
Woo!
Ay, na, ito na.
Salamat!
Ya, dami.
Dami!
Wow, tatlo.
Apat!
Apat. <laughs> Woo!
Alam ni Tudoy. Tudoy, bigyan.
Oh, dalawa. <laughs> May kasama pang pamain. Oh, sapul na, sapul nyo na yan. Pag iya, ano naman yan? Diyan na nanggaling. Joker ito. Aray ko, nasugat na naman yung ano ko. <laughs> Nanonood na sa atin si Sir Victor pa din. <laughs>
Kaya na pinagin ko dalawa ah.
Pareho man lang kanya ng dinadaanan. <laughs> Joker ito. Oh, laki oh. Dalawa. Gaganda ng takbo na. Ano meron? Tingin daw!
Dito, dito, dito.
Bisugo na. Kabisugo na nga rin ito. Ay, ulpot. Ay, bisugo na. Laki oh. Oh, sinakbad pati oh. Binanatan oh.
Kaya bantayan na.
Ayan mga kabiwas, may binalikan kaming spot. Baka na lang sakaling madaanan uli. Inahulihan namin ng malalaking lapu-lapu ngayon. Drop. Hindi nila madadaanan yung dinadaanan pala natin. Naiba sila ng landas.
Ganda sila.
Napapalad sila. Wala na. Tikaya na talaga si Bigwasan oh. Maro, nakabaluktot pa dun oh. Woo! Tutulog-tulog ka naman ah. Nag-harvest na kanina pa eh. Woo!
Puta ka
<laughs> Ay, siya yung mga kasamahan nun.
Wala nang pain oh.
Ay, talaga sisintruhin. <laughs> Magaling. <laughs>
Ang lupit ko.
Tutulog si Bigwasa, nagsinyas na kami kanina ay.
Wala pa kaming huli.
Ay, pakita mo ngayon.
Tulog kasi, tulog.
Natutulog yung piloto mo dyan sa unahan.
Oo, kaya laging tulog.
Is
Tulog ang pain.
sapul na sapul ninyo. Bagsakan nyo agad.
Ano pati may mga dilawan? Ano yan? Magandang pati ito yung mga dilawan na ano dilawan.
Ganito ang sampul niya, no.
Wala na kami ang kain.
Naunahan ng maliliit ay, ano. Mabuti di ko binanton agad. Maganda pala itong spot na ito. Ayan mga kabiwas, yung sabi namin babalikan, oh. Ginabog agad. Oh!
Kang ay!
Oh!
Ano yan?
Oh!
Pagkilan laki!
Oh!
Ah, wala naman.
Dalit, sapat, tapat na tapat ninyo! Yeah! Sir Vic! Pang sweet and sour!
May sponsor right.
<laughs> Palaki ng palaki pati. Maganda talaga itong dali natin na ito. Na ito rin bagyan, oh. Yung komedyante, oh.
Kaya nga.
Nagkakasama sila.
Maganda yan, maganda yan.
Ay, gusto tatlong, tatlong bira sa akin ay.
Ay, ba't anong gawin? May payo yun.
Naubos agad. Ano, nauna siguro maliliit. Yeah. Wala na. Piniklas dalawang beses. Hmm. Sabi mo, kachamba tayo. Pinagbigyan naman.
Bigat-bigat.
Mm-hmm. Takot akong lulusan pa. Kaya pagkakapitan ko pa sa alay isa. <laughs> Agit lang ako. <laughs> Ah, gulo na yan. Kat. Nakibo. Hindi mo lang napalag. Nag-surrender agad. <laughs> Kasama na niya ako. Si Kabiwas pa na niya ito. Tapos butiti pa. <laughs> Pero hindi, nagiklas ah. Si Bad Ulpot ay. Ulpot na ano, one hundred grams. <laughs> Ay na oh. Iya, dalawa yata. Iya,
Ito naman.
Dinala rin yan. Meron din yan. Ah. Oh! Hala kayo. <laughs> Tulog kayo. Tutulog si ha?
My God.
Siya rin yan. Ayos. Meron. Nadaanan mo na. Bigat pati ano.
Slowly but surely.
Ha?
<laughs> Slowly but surely.
Slowly. Oo.
Hirap na.
Bago. Tatlo.
Parang, parang dumikit sa ano. Parang dumikit.
Ibig sabihin nandito yung ano nila. Nadaanan natin. Ah, ay, ha, nakapilipit pa. Oh. Ah, eh, dali.
Come in, come in, come in.
Dalawa rin.
Come in.
Laki. Uh, ayun, magkabiwas oh, laki oh. Hindi nagmamaling nasa unahan natin. Ngayon na makiramdam.
Huwag ka lang bigwasan. <laughs>
Ay, na kami, meron na kami. Ala, kabikwasan. Ayaw mo ng patamaan. Ay, putang ina. Isugon na. Sinubol na bituka. Kaya pala may kapilipilip na.